Ayan, dito ako ngayon sa office ni Papang Kano. Magbabacuum sa kanyang room. Mag-keep namin ni Papang Kano ng mga basura. Maraming mga basura dito. So ito na nga. Ano nga ang pag-uusapan natin ngayon? Kung nagplano jud ka, kung naa kay plano moadtog Amerika, unya naa kay kano, ayaw jud paghuna-huna nga himong kag si, si, prinsesa diri ha. <laughs> Ayaw paghuna-huna nga himuon kag ah, ikaw ang ano diri ah, prinsesa ng imong asawa. Ayaw na, ayaw pag-expect ana. Kay di na mao ang imong expectation nga ginahuna-huna karon. <laughs> Pareha nako. Ang hunahuna nako sa una. Una nako hunahuna. Pag-abot nako dito sa Amerika, gusto nako na nakoy trabaho. Pag-abot nako sa awa Amerika, makasweldo dayon ko. Ay mao gyud na akong ginahuna-huna. Wala jud ko nag-ingon nga ay akong gusto dito kay matulog ra mukaon ug magsigig lipstick ug magsigig ah, makeup. Di gyud na mahitabo diri pag-abot diri sa ano. Mao ra ako ra nang experience ha. <laughs> Kay di mo ko mahilig og makeup. Magbutang ra ko sa akong nawong kung mo trabaho ko ana, kung mogawas. Pero kung padung gani kag kanang mga warehouse, ayaw na expect ana nga nga <laughs> kinabuhi diri. Pero ako ginahuna-huna kay sanay man gyud ko sa trabaho. Oo, ako ginahuna-huna pag-abot nako diri sa Amerika kay trabaho gyud ako ang ginahuna-huna dayon. Bisag murag akong bana ba nakulitan na gyud sa kuha, ingon siya nga saba naman kaayo ka ma nga paghuwat naa man gyud time nga para kung para sa imuha gyud ang imong pagpang-apply, para gyud na sa imuha. Pero pag dili pa gyud ka karon dawaton, <laughs> way mo dawat nimo, ay paghuwat sa. Kay ang akong bana magsige ra gyud nako nag-awayon, no? Kay wala man gyud ko'y trabaho, duha ka tuig wala ko'y trabaho. Syempre, asa man ko mangayo anag kanang sigig padasa akong pamilya sa kuang ginikanan. Kay ang ang kuan ni kasimple nyo kay breadwinner man gyud ni sa pamilya ang kasimple nyo, kaya magano jud ko ana, unsa man gyud ang ako ang ah, ah, unsa gyud ang ako ang ah, mapadala ni sa akong ginikanan kung masige sila pangayo nako. Oo, di gyud nato na malikayan nga naay mga problema sa atong pamilya sa Pilipinas. So, kita kay breadwinner man gyud sa pamilya, kailangan man jud nato magpadala. So, akong una-una na na hiram. <laughs> Hiram tirada. Anak ko pang pahiram ako. Mana gud ko sa anak akong bana, pahiram ako pang bayaran tika ug makasweldo ko. O see, wa pa gani ka dawat og trabaho, nanghiram na. <laughs> Ang iyahang gisweldo, ang iyahang sweldohonon gihiram na. Oh.
Mao gyud akong giingon nga Ginoo, <laughs> tabangi ko kay akong bana gisige naghiram man unya way kambyo-kambyo. <laughs> Ay bitaw no, ingana gyud ang kinabuhi nato. Unya kay pag sweldo, mingon sa akong bana, ingon ka nang hiram ka sa kuha unya bayluhan nimo kung magsweldo ka. Wa man lagi. <laughs> Makaingon na lang gyud akong bana. Pasti lang gyud nimo ha. Sa susunod di na gyud ka mang ayaw na lang ing nanghiram mo nga mangayo ka. <laughs> Bitaw no, akong bana wala naman ay kuan ana. Pero hinay-hinay lang gyud baylo. <laughs> Hinay-hinay og baylo, hinay-hinay pud panghiram. Ah, diba? Kita gyud mga Pinoy no. Kay di gyud maiwasan nga naay mga sa pamilya nato naa gyud mangayo, diba? Di gyud nato maiwasan pud nga di ka kahatag. Kaya mag- maglabad imong ulo pud kung wa kay trabaho gyud, kay wa man gyud kay kahatag. Bitaw no, pait gyud kaayo kung kuan ba. Kanang pait kaayo kung wala kay trabaho, lalo na kanang breadwinner ka sa iyong pamilya. Mm, pait gyud kaayo. Kaya akong maingon sa inyo ha. Kung expect man nimo moadto kag Amerika, unya expect nimo magsige ra gyud kag pagwapa diri. Dili na may dili na mahitabo. Pero dili man gyud tanan. Mm. Dili na tanan. Kailangan pag adto nimo diri, advance gyud ka mag-isip. Pag abot nako dito naa na ko'y trabaho dayon, naa na ko'y ano. <laughs> Naa na ko'y na makasweldo gyud dayon na. Kay laing pait kaayo pud kanang wala kay trabaho. Pait jud kaayo kinabuhi na kay inatay nga way sa way sulod, way sulod imong pitaka, way sulod tanan, way sulod wa. Kaya pag-abot diri ah, pero sa atoa lahi ra jud ang trabaho no diri. Diri ah, ang manager diri ah kay murag gyapon mga sales lady. Mismo ang manager sila ang maglimpyo. Mismo ang manager sila ang mag-display. Oh, sa atoa, di ba ang manager kay ang manager magsige rag pusing-pusing, moingon dali diri dali diri. Buhatan ni. Buhatan ni, di ba? Eh, mao na. Unya kung nasanay ka, nag-manager ka sa Pilipinas, pag-abot nimo diri apply pud kag manager. Ayaw jud pag-expect na di ka manglimpyo og bathroom. <laughs> Oo. <laughs> Pero sa akoang company nga gitrabahoan, naay tagalimpyo namo og bathroom. Ang akong manager di maglimpyo bathroom. <laughs> Pero sa uban like mag ano kag mga sa kaning mga fast food, McDonald or unsa pa ba diha, mga Burger King. Hay nako te. Ang mga manager dinha nagalimpyo na sila kanang kuan. Kay katong vlogger nga gikit-an nako nga nurse na siya karon, nag-manager sa sa Burger King diri sa Amerika, nang limpyo sa bathroom, nang limpyo og kaldero. Oh. Kaya kung ma-apply kag manager diri ah, mag-apply kag kanang mga Mga dagkong company gyud nga ano ba, kanang like kay sa amo ah, kanang ako ang company gitrabahoan, lahi gyud ang tagalimpyo og bathroom. Pero like mag-manager ka sa mga store, ano, ikaw gyud mismo ang mag-display. Hmm. Display gyud, display ka og drive kag mga forklift, mang magwalis pud kag floor. Oh, ayaw gyud pag-ingon nga di ka magwalis og floor. Mo na trabaho og manager diri. <laughs> Akong manager kay usahay kay moadto na sa akong area. Unya kay moingon dayon na siya, "Eh Rene, ah, ah, kailangan nimo tulong." Ana-ana dayon ako na nga Rene nga. <laughs> Oh, makakita kog item na ako didto, kuhaon dayon nako sa iyang basket kay akong uh, kanang kanang manager namo diri ah, kay maglibot-libot man gyud na sa store. Basig katong mga item nga ang mga customer baya kay gipangbilin bisag asa. Kuha sila sa isa ka department, dad-on na pud didto sa pikas department. So ang ginabuhat sa sa manager ana kay gina ginakuha nila og ibalik asa na dapit. Mao ilang buhaton. Oo, suroy-suroy sila asa to mga arrange nga wa na arrange sila pa yung mag-arrange. So kaya yung ana gyud kinabuhi. Ayan, mag-ano sa ko, mamunit ko og kanang mga basura. <laughs> Basura. Mag-ano ko, mangita kog mga bottle kay magbaligya na pud tanig bottle. Bahala na kaning Facebook ning kasimple niyo. <laughs> Kung ma-turn off man gyud ni. Bahala na ma-turn off ni basta natay basura, guys. Uy, nagupit na akong pantalon. Oh, basta ang ato ang alkansya didto ah. Balang ano, every week natay nasulod. Bahala kaning Facebook ni naunsa na man gyud ni Facebook ron, sobra na jud kay kay stricto si Meta oy. Sa ano lang ni si Meta pag-adjust. <laughs> Na na po tong naunsa na po tong ano ni kasimple kay nag nag ano na po nang kasimple, nag-growth rest na pod, nag-growth rest. So ibig sabihin daghan na gud kayo violation ana. <laughs> Manglabay kog basura diri. Ayan. Mo na yung expectation nimo kung moadto kag Amerika, ayaw na lang gyud. Kay ikaw gyud ang katulong sa kano. <laughs> Oh, may na lang ning ilaw kay nisiga. Ang katulong sa kano. Para kanindot pa ba aning bago? Ay, kadaghan na kong basura dito. Ay, sige, pangulit og bag diya. Kadaghan na jud kay kog basura dito ko ang kuan. Ay, nako Lord, tabangi ko. Unsa naman pong ikwento nako sa inyo ha? Kana lang guys, oo, kana lang. Daghan salamat sa inyong tanan sa mga nag ah, nag-support sa akong Facebook. Thank you kaayo. Tapuson sa nako niya akong pag-ano sa basura. Bye guys.